Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay agad pinapunta ng Espiritu sa ilang. Nanatili siya roon ng apat na pung araw na tinutukso ni Satanas. May ilap na hayop ang naroon, ngunit si Jesus ay pinaglilingkuran ng mga anghel. Pagkatapos dakpin si Juan, si Jesus ay nagtungo sa Galilea at ipinangaral ang mabuting balitang mula sa Diyos. Dumating na ang takdang panahon at malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa mabuting balitang ito. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay unang linggo ng apat na pung araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay o Kwaresma. Sabihin niyo nga po, Kwaresma. So kapag naririnig niyo ang salitang Kwaresma, ibig sabihin nasa nakapasok na tayo o pumasok na tayo sa apat na pung araw. Kaya nga Kwaresma, forty days na paglalakbay. At nagsimula tayo noong Miyerkules ng Abo. Nang tayo po ay lumapit at magpalagay ng abo bilang tanda ng atin pong paghingi ng tawad sa mga kasalanan nating nagawa, hindi lang sa ating kapwa, lalo't lalo na kasalanan natin sa Diyos. At sa pamamagitan ng mga pag-aayuno na atin pong gagawin, nawa ay kalugdan din tayo at pakinggan ng Panginoon. At para lamang po, no, ma-refresh tayo, kapag panahon ng Kwaresma ay nagbabawas tayo yung mga fasting na tinatawag, no? Hindi lang fasting sa, sa tiyan, sa pagkain, maging lalo na sa mga material na bagay. Fasting sa nakikita, fasting sa naririnig. No? Kaya kung inyo po mapapansin, ang simbahan natin ngayon, walang masyadong palamuti, walang mga bulaklak, o walang kung anuman na nakasanayan nating makita noong mga ordinaryong araw o noong mga panahon ng Kapaskuhan na talagang punong-puno, no, na magagandang bulaklak yung ating altar. Pero pag panahon ng Kwaresma, Fasting din tayo sa mga decorations. Hindi lang basta nag, nagtitipid tayo, kundi para mas ma- manabik tayo, no? Ito yung panawagan, no? Yung mamiss natin, manabik tayo para sa pagdating ng isang napakahalagang selebrasyon ay talagang ibibigay natin ng todo. Kaya maging sa mga kanta na mapapansin ninyo, hindi lang dito kundi sa lahat ng simbahan, ay inaalis din o binabawasan muna yung mga kanta. No? Wala tayong maririnig na aleluya, wala tayong maririnig na papuri, maliban na lang kapag nagkaroon ng mga kapistahan sa panahon ng Kwaresma. Pero pagkatapos nun, balik tayo ulit dun sa mood natin, no? Yung mood o yung feel natin, yung atmosphere ng Kwaresma. Malinaw po ba? Lalo na sa mga nagsiserve dito, no? O nagsiserve sa mga simbahan, dapat kahit papano nagiging aware tayo sa mga gawain o mga pagbabagong konti sa liturhiya ng ating pong selebrasyon. Kasi baka mamaya, no, masabi, bakit ganun? Wala nang bulaklak. Bakit hindi na? Nagtitipid ba? Wala na bang pondo? Hindi naman, no? Bahagi ito ng tinuturo sa atin sa liturhiya para mas makapasok tayo, no, doon sa ating mga pagdiriwang. Ngayong unang linggo, at lagi po ito, no, sa tuwing unang linggo ng, ng panahon ng Kwaresma, ang ibinibigay sa ating ebanghelyo ay ang tukso o panunukso kay Jesus. Sa ebanghelyo ngayong ginamit natin, yung year B natin, yung ebanghelyo ni San Marcos, hindi masyadong detalyado kung ano-ano yung mga tukso. Pero ang, ma- ang malinaw lang dito ay dinala o pinapunta ng Espiritu si Jesus doon sa ilang. Ano bang makikita mo sa ilang? Wala. Walang signal, walang T V, walang party, walang inuman, wala anong mga nakikita natin araw-araw. Kasi nga, si Jesus ay magsisimula din, no, ng kanyang misyon at kailangan ihanda niya physically, mentally, spiritually ang kanyang sarili para sa misyon. Kaya nga sabi po dito, no, nung pagkatapos nito, Nagsimula na si Jesus ipangaral ang mabuting balita. So hindi sugod ng sugod. Kaya kailangan muna niyang pumunta sa isang ilang na lugar, magnilay ng mabuti, magdasal ng mabuti, para handa siya sa kanyang susuungin. Pag-isipan niya na ano ang mga po pwedeng mangyari, ano ang hinihingi sa kanya. At dito po, narinig din natin na tinukso-tukso siya ni Satanas. Sabi po, no, apat na pong araw na tinutukso-tukso ni Satanas. Hindi ko alam kung anong sa Ebanghelyo ni San Marcos, no, kasi wala ngang detalye, paano kaya at ano kaya ang mga panunuksong ginawa ng demonyo kay Jesus para lang panghinaan siguro, o kaya naman baka may iniaalok na iba. Akala siguro ng demonyo, mapopersuade niya si Jesus na wag nang ituloy ang balak na ito kasi ito yung magliligtas sa tao. Kaya sana po, no, ngayong unang linggo ay kailangan yung paanyaya sa atin, mas maging aware din tayo sa nangyayari at sa mangyayari pa. Sino ang mga nagpalagay ng abo sa noo? Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, humanda ka. Nakita ka ng Diyos, no, na nag, nagsikap kang makadalo sa misa. Nakita ka ng Diyos. Pero mayroon pang isang nakakita sa atin, ang demonyo. Simula nung Miyerkules, ano ba ang karanasan ninyo? Simula nung Miyerkules, baka lang hindi tayo aware, ang daming tukso. Sino ang tinutukso? Yung mga nagsimba. Tutuksoin pa ba yung mga nagbibinggol yan? Tutuksoin pa ba yung mga nagiinuman doon? Tutuksoin pa ba yung mga namamasyal, mga na out of town? Tutuksoin pa ba? Hindi na. Kasi wala naman sa kanila eh. Pero yung mga tao na nagsabi, no, repent and believe in the gospel, Lord, magsisikap po akong makahingi ng tawad, magrorosaryo ako, mag-iistasyon ako ng krus, magpipilgrimage ako, magproposisyon, kung ano-ano pa. Para hindi yan mangyari, tutuksuhin ka ng demonyo. Maraming tukso. Mas matindi ngayon. Kasi magdo-double effort, no, ang demonyo. May makakaaway ka, yun, sa loob ng apat na pong araw, may mga away sa'yo, may mang-iinis sa'yo, may maraming triggers, no, na ipapakita sa inyo. Hindi ko alam kung anong tinitingnan nyo doon. Yeah, mga ganyang mga distractions. Habang nagsasalita ako, nakatingin kayo doon. Hindi ko alam kung anong meron doon. <laughs> Yeah, yan, yung mga ganyang bagay na maliliit lang pero malaki impact kasi gagawa at gagawa ang demonyo ng distractions para hindi tayo makapag-focus din at hindi natin mapansin may ginagawa si Jesus para sa atin. Hmm, umatsing na. Marami yan, marami pang susulpot yan. Pero kung hindi tayo magiging aware, no? Yan, yung ingay sa labas, no? Dati naman walang ingay, pero ngayon mas maingay. Bahagi yan. Pero yun po yung isang bagay na kailangan natin makita. Ano at paano yung reaksyon ni Jesus sa bawat tukso. Hindi siya nadaig eh. So tayo ba? Padadaig ba tayo? Uubusin ba yung, yung bang bibigay ba tayo sa mga triggers natin? Magagalit ba tayo? Kung may mga away sa'yo, kung may magko-comment ng hindi maganda sa post mo, magre-react ka ba? Ano bang gagawin mo? Gagayahin ba natin si Jesus na lalong magdarasal? Alin ba yung mas madalas nating nagiging attitude kapag may tukso? Kasi nandyan yan, hindi naman nawawala yan. Yan katabi ninyo, nagiging tukso yan. O pwedeng gamiting tukso yan. So hindi mawawala ang tukso. Pero yung paano mo ito harapin, paano ka mag-react, ikaw ang may control niyan. Mananatiling tukso lang yan. At hindi pa kasalanan yan. Tukso lang yan. Pero kapag pinatulan mo, doon tayo nagkakasala. Kaya mas maging mulat tayo sa mga susunod pang oras, sa mga susunod pang araw, kikilos at kumikilos din ang demonyo para tayo madistract, para hindi natin malaman, no, ang gagawin na pagkilos ng Diyos para sa atin. Amen?